Guys, so naunahan tayo guys. Sayang. Sayang yung kan guys, yung motor. Naunahan tayo.
Ayun din pinintura niya eh.
Ito mayroon pa dito guys, baka gusto nyo, no? O sa akin. Yung isa Honda, sayang. Naunahan tayo. Meron pa dito mga kano, ito camera. Ito pang ito guys. Sa print sa kan. So dito guys, may mga kan guys. May mga tangke, no? Dami guys. Itong rep, kunin natin to. Gawin natin compressor, no? Yan. Guys, oh, abang-abang ka lang dito guys, makakuha ka tapos benta mo rin sa kan guys, marketplace. Piyasahan mo. Pera yan. Nakapera ka dyan. Dito guys, oh, may mga sirang bike guys. Oh. Marami dito guys, marami na ako nakuha dito na. Ito, may mga compressor pa dito. Marami kang makukuha dito guys. Abang-abang ka lang dito sa junk shop. Kakapera kayo mga rep. Mga guys, ang dami. Ito, sa sasakyan to guys. Marami guys. Oh. Talaga naghinayang ako dun sa motor na yan. Dalawang motor na yan, sayang. Na bayaran na yan guys.